Guys, video ko daw sila pang ano.
Huwag mo kayo sali. Kaya takot ako sa ano.
Ito yung katamaran sa amin, hindi na.
Uy, tama.
Oh, yan ang tagakain namin.
Aray! Ano tong luto mo?
Ayan.
Recipe ng ano.
Yan guys, gata. Buksan mo daw ah.
Wala pa man. Wait lang nga.
Sabi mo i-video.
Dapat ikaw ang vlogger, ikaw magbukas.
Hindi siya tagaluto. Ayan oh guys.
Ito, nag-video call muna sa asawa niyang pangatlo.
Oh, hindi pang lima na yan.
Panglima ba yun?
Ang gulong.
Tinitigyawat na ng lalaki.
Hindi niya alam kung saan siya na in love. <laughs>
<laughs> Visit.
Sasampalin kita.
Di niya alam kung saan siya na in love sa tigyawat niya ba. O yan guys, malunggay. Tapos kalabasa.
Ito na.
Wait, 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 wait. Yan, kalabasa.
Kalabasa. With carrots to ah.
With sili-sili.
Masustan.
Hoy, coconut powder mix.
Yan, yung coconut milk nila.
Tapos ito na, hinuhukay na. <laughs>
Hindi, mikos, mikos, mikos man, hindi halukay.
Gatang kalabasa and ano.
Uy, bagay tayo mag-vlog, hindi ganito ang vlog.
Malunggay.
Dapat mahinahon ang salita.
Oo nga. Delete mo kasi ang video mo.
Okay, ulit.
Saglit. Oh, wait, wait, wait. Balik.
Ayan.
Oh, yan na.
Patayin mo. Huwag kayong maingay kasi isa lang magsalita.
O yan na guys, open na niya.
Oh.
Oh wow.
Mikos-mikos.
Yan, nasangkot sa ko na lahat yung manok.
Yung dalawang manok na yan?
Yes. Oh, sabi ko sa'yo eh.
Parang kinain mo naman ata yung iba.
Mali.
Wala pa tayong pangbihon dyan.
Ayan na. Ay, may sili yan kasi mahilig talaga ako sa sili.
O yan guys.
Kailangan ko yan.
Huwag mo naman durugin masyado yung sili.
Tapos,
Mahilig pa yan sa sibuyas guys kasi anim yung ano niya.
oo. Ayan na po ang ating kalabasa.
Kailangan
Kalabasang naka-freezer yan para sa inyong kaalaman. <laughs>
At saka, isang buwan niyang naka-freezer ang kalabasa. Pero, hindi yan nilaga ha. Ay!
panira naman to sa mo.
Wala na siyang ano yan guys, vitamin.
Oh, hindi. May vitamins pa rin yan siya. Kasi fresh siya na nilagay ko sa freezer. Ganyan tayo dito sa abroad. Gusto nating magtipid. Ayan.
Dapat kausap mo din yung jowa mo.
Oo nga, para kami na ang bahala dyan sa ano mo, niluluto.
Mga madaldal kasi kayo.
Magalit?
Hindi, wala siyang signal.
Sel, tawag ka ni Kala. Punta ka daw doon kay Sarona sa pool.
Oo nga, Sel, ba't nandito ka? Yung alaga mo nandun.
Oo nga.
Hindi, naliligo yung jowa.
Baka nandito tulong dito eh.
Lagyan natin ng
Salt.
asin,
Wow. Paminta.
paminta,
Tapos ilunod mo na rin yung malunggay.
tsaka
Pagkatapos ng malunggay at takpan, wala na.
Saan yung, wala na tubig na hindi maano?
Yan guys, Knorr cubes.
Knorr cubes lang, walang ano. Tapos, takpan muna siya.
Ah, takpan.
Mekos, mekos.
Burger, arang burger haja Sophia.
Ganda na.
Yan na yung powder na ano, gata.
Walang tubig yan. Sariling katas lang yan.
Ha?
سكينة.
Mati si China. Si China man na.
بس واحد في سكينة اثنين. واحد ثاني وينه؟ ابي قصي هذا.
Ibigay si Bad, bas mafi.
انا ريلي اول.
Gata-gata na guys.
هو سمك. خلي سمك. تعال وينه؟
Gatang kalabasa with malunggay.
انت ما يجيبي سكين؟
Chicken. Me give si Chin, hada madam. Hada yellow, hada for me.
في؟
Yeah.
هني ما في سكين.
Give
ايوه.
Meron yellow.
Sa amin nga yon.
Yellow?
هني ما في سكين.
Kinuha ni Amal kasi sa kanya yon.
انت ما يجيبي سكين.
No, but here make
Only boyfriend. Ayan, gatang-gata na siya guys. Nilagay mo lahat yung ano?
Yung gata? Hindi na kasi.
Ay, may ka-video call ka pala.
Hindi na kasi ano. Tama na lang. May amoy ano na yan. Hindi maanghang kasi ang dami ng sili nilagay ko.
Yan na guys. Sarap-sarap na siya. Bicol Express.
May carrots kasi.
Bicol Express. Hi!
Masarap pag maraming paminta nito.
Okay na.
Okay na siya. Hindi pa naman mag-okay na.
Pwede ka nang mag-asawa ng 5. <laughs> Tumawa siya. <laughs> Kulang yung anghang.
Ha? Masarap din ito kung lagyan ng gatas o kung may Masarap na siya maanghang.
Wag na. Parang luto na. Ilagay mo na yun. Ito, magluto din ako. O yan guys, yung the best, best, best in ano.
Ito yung pinaka-last. Yung malunggay. Nang mahal-mahal na malunggay dito, no?
Kaya kahit hindi na kami uwi ng Pinas, nakakain naman namin yung gusto namin dito.
Hindi, yung malunggay kailangan ihalo kasi konti lang ang sabaw ng ginataan namin kasi hindi to sinabawan ng ano, tubig na ano.
Gata talaga siya.
Sariling katas lang yan. Yan.
Sariling katas.
Yan, pwede na yan, takpan. Kailangan daw ni Moni yung jider na yan.
Oo, mamaya man. Hindi ko alam sa kanya.
Ayan.
Ano pang malunggay. Saan ang kaldero natin yung
Ayan guys, luto na siya.
Ay, ito dito natin ilipat.